Five culture shocks na nakita ko dito sa Amerika nung dumating ako. So guys, today isi-share ko sa inyo itong mga nakita ko dito sa Amerika na wala masyado sa Pilipinas. Unang-una, ang pagkakaroon ng tip. So, kailangan mong mag-tip kapag pumunta ka sa mga restaurants, kailangan mong mag-tip kapag halimbawa gagamit ka ng mga services, halimbawa pupunta ka sa mga salon, nail salon, hair salon, mga ganong bagay na mag-avail ka ng service, kailangan mong mag-tip. So, pinakamalaki nito guys is halimbawa pupunta ka sa restaurant. Dito sa California, kailangan mong mag-tip like 15% pataas ng iyong bill. So halimbawa, kumain ka sa restaurant tapos yung bill mo is, pagpalagay na natin sa peso. So halimbawa yung bill mo is 1,000 pesos. So hindi lang 1,000 yung pesos yung ibabayaran mo sa cashier, kailangan mo mag-add ng automatic, compulsory yun guys, dahil kapag hindi ka nag-tip dito, you are a bad person. So kailangan mong mag-tip halimbawa 18%, 15% pataas, pero dito sa amin automatic na 18% yung kailangan mong ilagay. So halimbawa yung kinain nyo is 1,000 pesos. So, ang 18% noon is syempre 180. So, ang babayaran mo doon sa cashier is not 1,000 but 1,180. So, alam mo, sobrang laki. So, kailangan guys kapag halimbawa kakain kayo, especially sa mga mamahaling restaurant, kailangan mo ding pag-isipan kahit papaano. But syempre, it's just an experience. So, naalala ko nung kumain kami dun sa isang sikat na restaurant sa Beverly Hills. So, ano siya, restaurant siya ng Gucci. So, walo kami. So, ang bill namin is inabot kami ng $1,100. So, that's about 60,000 pesos. So, ang tip namin doon, syempre, 18%. So, kailangan, so halimbawa, kung halimbawa 60,000 siya, halimbawa 60,000, tapos naglagay ka ng automatic na 18%. So, ang 18% nun is 10,800 pesos. Tip lang yung guys, tip. Out of 60,000 pesos. Diba? So, 10,800 pesos tip lang. So, ganun siya. Talagang sobrang laking, alam mo, shock nung pumunta dito. Kasi sa atin naman sa Pilipinas or sa ibang bansa, hindi naman sila nagtitip. Like Japan, hindi naman sila masyadong nagtitip. Pero dito talaga, tip is a must. So, okay, yung number 2 natin na na-shock ako is yung sales tax. Yung sales tax ng mga binibili namin. Halimbawa, may mga sale or halimbawa, may nakita kang sapatos. Yung price ng sapatos is halimbawa, pagpalagay natin, lagay na lang natin $100. Yung sapatos is $100. Pag nagbayad ka, hindi $100 lang yung babayaran mo. Dito sa California, yung sales tax namin is 7.5. So, 7.5 ng 100 is $7.5. So, ang babayaran mo sa cashier is not $100, kundi 107.5.
Kaya, pag nagpabili kayo sa mga kaibigan nyo, tapos sabihin nyo na, oh, eto $100 siya, eto $100. No, magbabayad kayo ng sales tax. So, kailangan yung itanong kung magkano yung tax nung product na ipabibili nyo para hindi naman mag-suffer yung bibili para sa inyo, di ba? So, ganun siya, guys. Lahat, yung nakikita mo dyan online is not the final price. Merong sales tax on top of that. Yung pangatlo natin na culture shock na nakita ko is, pag halimbawa inimbita kayo sa mga party o sa mga dinner, ganon, kailangan kung sino lang yung inimbita, yun lang yung pupunta. Hindi kayo pwedeng mag-add ng mga magkakaray ng iba dahil tataasan kayo ng kilay. Siyempre, yung nag-invite sa inyo, yung pagkain nilang ginawa is for that certain people lang. So, hindi ka pwedeng mag-add plus 1, plus 2, plus 3, magdala ng ibang kaibigan. So, hindi ka tulad dyan sa Pinas na kapag inimbita mo, yung buong barkada, 'di ba, dadalhin. So, not here in United States. And also, yung halimbawa, bumisita ka sa bahay nila, 'di ba? Tapos, halimbawa, yung kwarto nila is dalawa lang. Tapos yung dalawang kwarto na yun, may mga natutulog doon na kapamilya. So, hindi ka pwedeng makitulog sa kanila. Kailangan mo talagang pumunta ng hotel para doon matulog dahil hindi ka pwedeng matulog doon kasi wala silang space para sa'yo. Na compare dyan sa Pilipinas, halimbawa nagbisita tayo ng iba, 'di ba? Na halimbawa kahit isang kwarto lang, pwede kang patulugin sa sala, maglatag ka lang ng banig, dalhin mo yung kutsyon doon, pwede na. Pero dito sa Amerika, no, they're strict about it. So, ayun. And then, yung pang-apat natin, pang-apat na ba tayo? Ayan, yung pang-apat natin is, hindi ka pwedeng bumisita unannounced. Di ba dyan sa atin, uso-uso yung, "Oh, surprise!" Di ba, pupunta ka lang sa bahay nila, "Nandito na kami," ganun, ganun. So, dito sa Amerika, hindi pwede yung ganun. Hindi ka pwedeng basta na lang mag-show up sa door nila kasi malay mo wala sila kasi karamihan ng mga tao dito nagtatrabaho. So, baka naman pumunta ka dun sa bahay nila, wala sila, walang tao. So, di ba, sayang yung effort mo. Tapos, syempre, hindi nila i-appreciate din yun yung pag-show up mo. Paano kung hindi sila handa sa'yo, di ba? Ganon. So, kailangan tumawag ka muna, makipag-appointment ka, mag-set up ka ng date before ka pumunta sa bahay nila. Ganon. And, ayun, yung pang-lima natin is, ang mga boss mo, halimbawa, or parents-in-law mo, whatever, pwede mo silang tawagin sa kanilang first name. Ayan, so malaking shock yun sa atin, di ba? Kasi dyan sa Pilipinas, kapag boss mo, kailangan ma'am or madam, ganon. Tapos pag parents-in-law mo, kailangan mo silang tawagin na nanay, tatay, mama, daddy, or ganon kung ano yung tawag ng asawa nyo. Dito, pwede mo silang tawagin sa first name nila, kahit boss mo yan or parents-in-law mo. Usually nga, yung mga bata din dito. Pero syempre, kapag Filipino community, yung Filipino family. Siyempre, tuturuan mo yung mga anak mo kung ano yung ginagawa natin sa Pilipinas na pag nakakatanda, 'di ba? Halimbawa, nasa Filipino community, o tawagin mo ng tito or tita, ganyan. Pero yung mga American kids, hindi. Tatawagan ka lang nila sa iyong first name. So, ganun siya, guys. So, ayun guys, yung sharing ko today, yun yung 5 culture shock na naranasan ko dito sa Amerika. So, kayo, kung nasang lugar man kayo, anong country kayo, anong culture shock ang naranasan nyo dyan compared dun sa atin sa Pilipinas. So, that's all for today. Thank you guys for watching and please share this video. Thank you. Bye!